Ayan po yung aming napamili. Yan, si sir. Doon po sa ilalim. Saan ka kasya?
Ano po yun?
Ayan, limang yan.
Ito po.
Oh, pwede na dyan. Huwag lang magpapatak.
Pawag nga ako, ma'am.
<laughs> Abay, tayo mo na.
Hindi, ma'am. Hawakan niyo lang po.
Pwede gayang ano, ibabalik pagkabasag. <laughs> Thank you, sir. Ayan. Thank you, thank you. Ayan yung napamili namin. Isang oras din bago namin nabuno. Ito po ay ang bayad ay sa ano, sa bahay. Yan. Sa bahay po yan. Isa po yung malaki, lahat chichirya. At mga ano. Tapos ito ay lahat tinapay at kape. Tinapay at kape. Ito naman ay mga kanton at pampers. Ayan. Ayan po si Mangyan, maraming pangalan.
Ito na ate.
Ha?
Alin ko na ate.
Ayan po, ipapaskil niya.
Yan limang yan.
Ipapaskil niya po.
Ari po, areho, nakulong na.
<laughs> Nakulong. Ayan, kay Moritz Cafe. Ba't kay Moetz?
Ha?
Moritz ba?
More, sangga nga, maliit.
Ayan, yan. <laughs> Ayan.
Hindi kita naman din sa isa.
Ah, sige, ah. Ba't anong number ng iyong kulungan? In Jesus name, di po.
Areho.
Antay mo na.
We're 5-5.
Pag hindi nakabayad. <laughs>
5-5. 5-5 something.
Pag hindi nakabayad. Oh, ilagay mo na mahusay, Amorit. Baka mawala. Ayan. Oh, baka matapon. Singit mo doon sa chichirya.
Sing.
Kailangan po kasi niya, din ang pangalan. Hindi ko kita.
Ha? Ano ba?
Ayun, agad-agad. Oh, di ba? Ayan. Lumaki na ho ito, yumaman na talaga, as in yumaman. Ayan, nag-uunti-unti po ako ng mga ano, mga kombo-kombo, pampasko. Malayo pa naman na expired ka. Ay, ma'am, thank you, ma'am. May pangalan na po, at saka Jean. Ah, pala, lagyan mo ng, ay, ayun, Jean, lalagyan pa.
Ay, hindi, kukuha ko naman ah.
Jean, meron na, ma'am, meron na. Ah, hindi na papangalanan? Okay na. Okay. Oh, thank you. Kailan po ang deliver?
Bukas? Oh, the other day pa. Okay. Thank you, thank you. Bye-bye po. Thank you po.
Okay na yun, basta...
Oh, dahil wala pa naman yung bayad. So, kung dumating man o hindi. <laughs> Bilog naman yan. O, bilog, oh. Okay lang. Gusto mo galing ng 4?
Ha?
4 kantos?
Bilog?
Ay, ang,
Sige, bilog. Ano ka rin?
oh.
Bilog? Sige, bilog na.
Oh, sige, sige. Thank you po, sir. Thank you, thank you.
Sige, bilog.
Ayan. Ayan ho, yumaman ho ito. Napakaganda na ng sistema.
Okay na.
Yan.
Sana.
Maganda na po ang sistema. Ayan, chicheria. Makaka-uric acid sa dami. <laughs> Ayan. At mo na at aking i-explore kay Dini sa aming pinamamilihan. Ito po yung pinaka City Mart. Bauan. Ayan. Makaka-uric acid po ang lahat ng kakain yan. Wholesale department. Tayo mo na mo rin, tay.
Muna.
At atin pong ipakita ang ating pinamimilihan.
Ay, dadagdagan ko.
Ayan, ganyan po ngayon ka-organize. Ilan na ang cashier? Sa 2, 3, 4, 5. Yan. Dito po yata sa tabi ay yung mga order na dadalhin sa bahay. Yung mga katulad namin na iniwan yung cart. Ang maganda po dito ay hindi mo na babayaran. Pagdating pa sa bahay, babayaran. Cash on delivery. Ayan, tanyan na naman po ang chicheria. Makaka-uric acid. Oh, boy bawang, boy bawang.
Oy, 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 tabi, tabi.
Boy bawang. <laughs>
Lagi na hinarangan.
Boy bawang, boy bawang. Ayan. <laughs> Tana.
Ano kaya ating binibili yung maanghang?
Ayan, mani, mani. Mani popcorn. Ano kang gusto mo?
Dadagdagan.
Dagdagin ng?
Yung maanghang na gayang,
Ano?
ano nga kayo, kulay dilaw.
Ano? Anong kulay dilaw?
Yung gayang,
Boy bawang. Gusto mo lagyan mo boy bawang?
ala, hindi ko yung bawang yun. Yung isa,
Ala, hindi ko na maintindihan. Ay, yung corn bits na yon ng clover.
ano ka pa?
Corn bits ba yun ng clover? Hindi.
Hindi.
Hindi. Wala pa dito noon. Ayun ay bago.
Yung mahaba.
Oo. Ano kang gusto mong mahanghang? Hindi po maintindihan ni Bing,
Yung gayon ding kalaki, ano nga yung binibili natin ay
ala, hindi ko na maintindihan. <laughs>
wala na ba?
Ay, hindi na ho. Tortillas. Ay, ito yung mga tortillas, oh. Ah, dini pala marami. Oh, yun yung maliit, oh. Yun yung uwishi na maliit. Ilagay mo.
Tangga?
Ayun, ayun, ayun. Baka diyan ay may ano.
Are maanghang?
No, no, no. Yung maliit na.
Are?
No, are, potato, potato.
Are?
Yan, ang wala doon. Dagdagan mo, dagdagan mo. Habang narito pa tayo.
Ilan?
Kahit ilan, kahit 10, 5. Tortillos na dilaw. Ari, masarap aring tortillos na dilaw. Orange, nasa nyaga. Lagyan mo ng extra tin. O kahit dadalawang tortillos. Tortillos po.
Huh?
O, ayan. <laughs> Ay, si Mangya.
Baka gusto mo ipakilit pa sa akin yan.
Ah, hindi ah. Ay, hanggang Alibaba, oh. Aba, Alibaba pala.
Sari-sari na.
Hindi pala yung sinasabi ko Alibaba. Yung pala ay Clover.
No,
Ay, yung mga bilog. Mga bilog. Antay. Wala na. Bili, bili. Bili, bili. <laughs> Bili. Pasko naman. Choco, choco. Marble. Ito, marble, choco, marble. Ang dami ko kakainin. Mentos. Walang ibang gummy balls? Ito lang?
Opo, ma'am.
Amore, ari pan lollipop. Dagdagan mo arin si Mickey Mouse. At ang mga bata ay mga ngaroling ay bibilian yan.
Ha?
Ano pa? Aring heart, heart, meron pa.
Oo, meron pa niyan.
Ay, sige na.
Dadami pa.
Ang candy. Wala na po. Stick o. Ah, Bubble Joe? Bubble Joe.
Ang bago ko.
Nasaan ang Bubble Joe?
Wala.
Tayo mo na hot, maghahanap ng Bubble Joe. Yan na po, lahat ng hipon. Ah, lahat ng hipon, lahat ng bihon.
Ano nga ba yung ano, nagtigba 22?
Dapat pala kita dito na nangunguha kasi katabi ng wholesale. Ang pita, wala. Pita. Lagay mong pita.
Nasaan?
Ayan ga sa taas. Ayun, ayun, ayun. Katabi ng Skyflakes. Ayun, ayun. Taas tayo. Yan. Kuhan. Dahan, dahan. Op, op. Siya ka. Patay. Oy, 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 oy. <laughs> Dalawa. Ayun. Maigi-igi ho ang ito naman yung mga drinks. Gusto mong kumuha ng ano? Nung Coke na maliit? Kailan kaya expired nito? Mahina ho kasi ang ano eh, sakto. O, magkano, kailan na expired nitong sakto na to? Wala expiration?
Tayo muna po. Ayan. Ay ha, titingnan ko muna. Ito yung mga... Oh, binubutas.
Eh, ayun na, nagluloko-loko lang din eh.
<laughs> Kaya pala ginuguyam sa amin dahil binubutas. <laughs> Ayan na yun po yung sa ano, sa frozen. Laki-laki. Para na siyang SM. Kalaki. Ayan. Yumaman na ho ito. Ito ay taga Batangas mismo. O taga Mindoro pala ho ang may-ari nito. City Mart. Kalaban po talaga ito ng mga Dali. Dali, Grocery. Napakaganda po ng tindahan na ito. Napakamura. As in. Lahat po ng aking mga ka-YouTuber napanood ko na. Pero hindi po ito patatalo sa mura ng bilihin. Talong-talo po nito ang Pure Gold.
Meron pa rin. Ito daw.
Yan. Laki-laki. Hindi ka nabili ng ano, pan shawarma?
Shawarma.
Doon. Kaya lang, ibabayaran mo doon.
Na.
Ayan. At kandila na po ngayon. Yung pong itaas ay, ano nga kaya ang gagawin sa itaas? Siguro po yung mga restaurant.
Saan ka? Meron pa kataa?
Oo, may restaurant po ito kasi may escalator pataas. Naging ano na po ito, parang supermarket na talaga. Pero may bago na po siyang kalaban din eh. Walmart. Walmart. Walmart nga ga? Walmart.
Ang ano?
Yung sa San Pascual.
Walter Mart.
Walter Mart pala. May kalab. Pero napakamura talaga ho dito. Dahil ang Walter Mart pala ho ay SM. So, mahal pa rin. Kasi sa SM, kapareho ko lang ang price ng ano, sardinas. Maganda, maganda ho ngayon mamili din eh. Kaya lang ho, hindi ho napalitan ang sahig. Nagtipid. <laughs> Nagtipid ho dito. Yeah. Parang hindi ko kayang ikutin. Napakalaki. Ari po ay sa mga sabon at mga downy. Ayan. Dati po ayun doon sa may ano oh, sa may banderitas lang siya. Hanggang doon lang po dati ito. Pero ngayon tingnan nyo naman. Oh, sarap mamili pag may maibili. Lalo ito po yung ano, tindahan ng mga magtitinda. Pamilihan pala, hindi tindahan. Pamilihan ng mga magtitinda ng mga sari-sari store.
Yan. O, tamo, may mga ano na sila, oh. Yan. Sa taas ho natin, titingnan natin kung anong magiging, ano siya, magiging tinda. Ang alam ko ho, mga restaurant, kasi ang restaurant din eh, maliliit yung mga stall doon sa labas na yon. Siguro po itataas at saka ang damitan. Ma'am, huwag niyong babasagin, bawas. <laughs> Papasko na po. Yan. Tanamang yan. Ay, ito po yung napadagdag na bali parte. Yan, yan. Yang kahabaan na yun hanggang dun.
Pareho, pareho lalagyan ng lomi.
Oh.
Are.
<laughs> Bali kalahati po ang nadagdag sa kanya. Bali naging double. Ayan po. Oh. Yan. At ito po dati ay bodega. Bodega po ito dati. Tapos ito nga yung ano, yung ginawa. Ganda-ganda. Diyan po ang wholesaler. Tayo uuwi na po sa Basaysay. Babay na. Sulong naman yan. Doon sa laruan. Baka makakita ng laruan. <laughs>
Hindi merinda ba?
Ma'am, may merinda ka? Ah, sulong. At wala naman tayong bit-bit.
Kumari kang kain.
<laughs> Nagrereklamo na ho ang ano mangyan. Gutom na daw siya. Oh, ito po dati lang ang aming pinamamalingkihan. Yan, itong parting ito. Yan. Na napakagulo. Oh, ito naman po ay sa mga debote, mga tuyo-tuyo. Kaganda-ganda na. Oh. Napakaganda po. Ayan. Ayan, ito po ang daan ng palabas. O, ayan, ang ganda-ganda ng lalagayan ng mga pasta. Bali magkatalikuran. Oy, ang ganda na dyan. O, ano kayang gagawin dyan? Ari po yung datihan na sa mga frozen.
Di ka ang
Ito lang yung dating frozen. O, di ba? Ay, naku, mangyan, hindi ka bumiling mantika, oh.
Ha?
Dagdag mo yung mantika, yung canola.
Alin ka?
Ari-ari lang, ari lang.
Jolie?
Oh, yung canola, nasaan nga ga?
Ay, kanina. Corn hindi pa mo.
Oh, hindi corn oil, canola.
Nakalimutan ko. May magdadatingan po mga taga-Italy. O, yung vegetable oil. Ayan yung Happy Fiesta.
Are?
Oo, bumili kang dalawa. Kasi po, mga galing Italy, hindi po yung nagmamantika ng ating yung nasa debote. At yun daw po ay second hand. Wala naman, nasaan na? Yung dalawahan? Wala. Wala. At, salamat po sa inyong lahat. Ayan po yung cashier ng hindi wholesale. Diyan po dati kami nakikipagbakbakan.
Arga, dalawa.
Yan. Yan, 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 yan. Nakabili na naman kita ng dalawa. Kunin mo yan.
Are, dalawa, are.
Oo. Ayan po. At tapos na po tayo. Dito.
Doon yata exit.
Ha? Saan ang exit ngayon? Ah, doon na pala ang exit. Thank you po. Bye-bye. Bye-bye po. Ayun, tama yun. Tama yun. Thank you po. Thank you. At ako po bibili pa ng chunks at ihahabol ko kay Mangyan. Ayan na po. Bye-bye. Mama.